Tapos, punta ng doktor, kung ano-anong mga parang
That's it. Dati manhid lang labi nyo ngayon.
Oo. Ngayon, may mga parang 'pag nagkamali ako ng salita, master, parang pinupunit yung mga ugat na parang hiniwa ng blade, sakit, 'yan. Saka yung ganito ko, masakit.
Nga nga kaya, nga kaya. Oh.
Ganito.
Kabilaan.
Eh, nakita ko sa YouTube yung exercise na gano'n, gano'n, ginanon ko.
Mm. Mm.
Medyo umokey, umokey siya tapos nakita ko rin yung yelo, ginanyan ko, natanggal yung sakit.
Tumunog. Oh. Mm.
Kinabukasan eto na, ang sakit parang pinupunit na yung mga ugat na. Tapos dito po, oh, eto ugat na 'to, hanggang dito masakit po 'yan, tsaka ito.
Hindi pala nakatulong, kala nyo. Mm.
Yan, pumipitik, sakit sa ilong.
Buong itong mukha nyo rito.
Kalahati po.
Kalahati mukha.
Dati po ang pain nandito.
Mm.
Ngayon, hindi ko na matiis hanggang dito naman po ang pitik.
Wala kayong ngipin.
Wala po. Ah.
Oo.
Nanganganga ko, master, kaya lang,
Mm.
talagang pag ngumunguya ako, nagkamali ng dikit yung dila ko sa ngalangala ko, pik, ang sakit nung ano, nung mga ugat, grabe.
Mm.
Talagang 2 months na. Eto hanggang dito, ang sakit.
Ang problema, wala tayong... Nga, nga, nga. Ah, ah. Okay. Sara. Okay.
May, master, dahan-dahan lang yung hipo dito kasi pag may napindot ka, baka pumitik yung ano, nagugulat ako, masakit.
Sobrang sakit.
Opo. Minsan nga po, naluluha pa eh.
Sige. Dito ka, dito ka.
Ayan, sakit pag maganon ako, masakit.
Kahit wala pang umahawak.
Po?
Kahit wala pang umahawak, sumasakit.
Opo.
Pagka may mga kilos kayo, gumaganon kayo, or umuupo.
Opo, meron. Pagka yung tumungo ako, biglang pumipitik, ganun. Tapos hanggang, eto yung buto dito, diretso dito sa paypay, makirot.
Sige. Ito, medyo, ang tawag nito? Medyo rare tong case na to. Iba yung ano niya eh, hindi siya TMJD basta-basta eh. May nagaganon daw eh. Oh. Para may gumaground sa ilong niya eh. Hindi to, ngayon ko lang to na-encounter yung mga ganito.
Parang mga,
Iba yung ano niya. Hindi rin siya trigeminal eh. Ang trigeminal neuralgia, solo lang. Dito pati dito eh. Di ba? Sa kabila.
dito po, dito po, dito, oh, dito, kumirot lang kasi nga ginaganong-ganon ko, pero dati wala. Eto po, sakit.
Ay, trigeminal to. Gumaganon sa'yo.
Ano, minsan pag ngumuya ako, hanggang dito dati. Ang ginawa ko, yung ugat dito sa ginanon ko. Tapos lumipat ang kirot dito. Hanggang sa ilalim ng ano ko, hanggang dito sa may ilong. Pag pumitik, sobrang sakit.
Ipa-check up nyo, huwag kayo magsariling pindot-pindot, baka mamaya mapahama kayo.
Hindi, actually, Master, may schedule ako ng doktor ngayon, pero inuna kita. Ako, meron ako schedule ngayon.
Pati dito, sumasakit yung dito nyo.
Eto po, yung ugat, nanginginig ako, Master, nininervyos yata ako. Yung ugat po dito, hanggang dito, sa may dito, ngalay, namamanhid to.
Sige.
Hanggang dito po.
Isang strap?
Sa kakaupo po, opo, pero wala po akong stroke kasi 2 years na po na
Isang side.
Sige.
babalik, mawawala.
Relax na nga. Tingnan nga. Dahan-dahan sara. Tingnan nga. Dahan-dahan sara.
Oh!
Solid.
Ah, sarap.
Yan, dyan ka lang.
Masarap nung masakit ah.
Relax ka lang. Solid yun. Ang sarap nun. Kaya pala, umabanti yung ano nyo eh.
Grabe, Master, parang
Mabanti yung dyan nyo.
guminhawa agad ah.
Solid yun. Diyan ka lang ha. Huwag ka muna nganganga ha. Wala na kasing pandepensa, wala na kayong ngipin. Hindi nyo na alam kung naglalak pa ba or
Hindi, Master, meron po akong ano, denture.
<laughs> nasan.
Kaya lang, unfit yung pagkakagawa, tabingi yung bibig ko rito. Pagsuot ko siya, hindi nakangiwi tong right side ko. Kaya pina-stop ng doktor, wag ko na raw gamitin.
O, eh, paano yung binayad nyo ron?
Eh, okay lang. Okay lang po. Ang importante eh, gumaling ako. Ayan, dito po yun masakit yung parang buto rito sa ugat. Diretso dito, Master, sa balikat ko.
Huwag niyong pipisilin yan. Direct to the brain yan. Dito lang yung dito, itong buto na to, sumasakit. Huwag yung pipisatin, huwag yung i-massage na ano.
Opo. Ah, okay.
Dito lang sa baba.
Okay.
Kasi yan, pag sumakit yan, at tiniris-tiris nyo yan, diretso yan sa utak. Baka magdilim yung paningin nyo, lalo na kayo mapahamak. Dito lang, o yan, o, sa leeg lang.
Ang galing talaga ni Master. Parang, opo.
Guminhawa na ba?
Gumaang yung mukha ko, Master.
Gumaang, ayos yan.
Gumaang po dito sa side na to.
Wala sa timing yung tiyo mo, kaya ano, lakas ng lagotok.
Gumaan po. Tsaka parang nawala po yung sobrang sting.
So,
Meron, konti na lang. Ewan ko lang.
mamaya, mamaya, pag napahinga pa yan, o 1 to 2 days pa, wala na.
Ang galing. Di
Iwasan nyo lang muna yung malalaking hikab, ah. Pag hihikab kayo, tandaan nyo, pag hihikab tayo, ganito.
oh, yes, ever since. Ah, ganyan po.
Yan.
Ganyan po ako maghikab.
Kasi wala na nga harang, wala na kayong left and up and down na anong ngipin.
Yan, dito ko parang laging manhid na rin yung kalahating, bingi pa to. Bingi. Bingi po yung kalahating tenga ko at the right side.
Naririnig nyo ako.
Very, very,
Ano sinasabi ko?
anong sinasabi ko?
Oh, nakatakip yung tenga nyo. Ito, tatakpan ko to, ha.
Hindi,
Oh. Ano sinasabi ko?
anong sinasabi ko?
Oh, narinig nyo naman, ah.
Okay.
Oh, hindi kayo bingi.
Di kanina po bingi.
<laughs>
Kanina bingi, master. Wala talagang naririnig tong side na umuugong pa.
O ngayon, may umuugong ba?
Wala na po. Tsaka parang naiiyak ako. Parang nabawasan na po yung pain. Nawala po yung sakit. Meron, very, very slight na lang po.
Wala na yan. Dire-diretso na yan.
Ang galing.
Pag napahinga na yan, yung 2 taon na ba kayong ganito?
2 taon na, master, pabalik-balik po. Ano po ba pangalan nyo? Nakakailang tawagin na master, pero master naman talaga.
Marco, Marco.
Ayun. Pero Mark, matagal na po.
Nga, yuko nga kayo. Angat. O, yukong patagilid. Pag ano? Oh. Kanina di ba may mga pag mga kilos kayo ano? Gusto kong mahanap kung...
Wala na pong tumutusok. Ayun, may konti. Konti na lang.
Oh, kabila.
Very, very. Hindi na po kanina. Kanina sabog. Buong mukha. Buong mukha.
Ibig sabihin na, pag napahinga pa yan, mga ilang oras, perfect na yan. Kasi, alam mo yung pinaka-trauma, may maiiwan talaga.
Opo.
Very, very light. Tolerable na. Hindi na katulad nung...
Ano po ang dapat kong i-avoid?
Wala na. Ang i-avoid nyo, hikab na malalakas.
Okay.
Yun lang. Tapos, ang pinaka-the best,
So, pwede na uli akong magpa-denture.
pansamantala wag muna.
Wag muna, no?
Bakit? Kasi ang tagal nyo nakaganyan, lalo left, up and down, ang tagal nyo makagaganto.
Opo.
Baka maglaking dito nyo. Hayaan nyo muna mag-establish yung position.
Opo.
Hayaan nyo muna mag-establish yung position. Tapos, ang pinaka-the best na gagawin nyo lang yan, pagkakain kayo, pagilid nyo na muna.
Hindi, usually kinakain ko Quaker Oats. Yung lunok lang.
O, yun.
Hindi ko nga maichew.
Hanggang nga kaya. Hanggang nga.
Okay na, may lagotok. Wala nang sting.
Wala na yung...
Wala na yung pag namali ako ng galaw.
Ah, ganun yun. Di ba sabi niyo pag dinidikit niyo yung ano niyo, dila niyo sa lalamunan niyo?
Ah?
Oh.
Wala na po.
Ana?
Thank you, thank you.
Thank you. Okay, wag lang kayo maliligo today. Yun lang.